Hello guys, ayan, for today's video, iba-vlog ko muna tong mga kamag-anakan ni Mister Ayan. Sa di naasahan, <laughs> ayan, biglaan, merong pagsalo-salo, ayan, busy-busy lahat ng mga tao. Ate Ana, oh.
Ha?
Ayan.
Ayan, luya.
Luya, bawang, sibuyas, hindi mawawala pag nagluluto. Ayan. Then, ito yung laman loob ng pato gagawing dinuguan. So, ayan. Ayan, yung isda lang. Isdang dagat. O, diba? Meron pang bangus, syempre. Ayan, hindi mawawala ang tinola. Ni Ate Nining.
Walang papaya.
Ate Nining, tingin ka dito. <laughs> Busy-busy na sa paghahalo-halo ng ano. Sasangkot siya na yung pato. Dami. O, diba? Maliit yung kawali kanina yung sabi mo. Ang dami yan, oh.
Okay.
Kuha-kuha ang ating master chef. <laughs> Chay, mag-hi ka, Chay. Yes? Ah, nalaglag yung mangga. Ayan. So, ayan guys. Minsan lang mangyari ang pagtitipon-tipon. Ito naman ang mga lola at lolo. Ayan. Busy-busy sa paghihimay ng ampalaya.
Ihalo natin dito sa kwan. Diyan sa manok. Para matanggal yung lans lansa niya.
Oo nga, ante, masarap yan. Yung sobrang talong doon, <laughs> inihaw ko na, Nay.
Mm.
Ayan, o, diba?
Ay, di ka pa nagsaing garon.
Meron na, Nay. Magsaing na lang akong pahabol. So, ito guys, ah. Sampung piso lang tong sili na to. Sampung piso lang talaga pinamimigay na, o, diba? Saan ka pa? <laughs> Dito lang yan sa Mindoro. Oo. O, ayan. <laughs> Bakit tumatawa yan? Para may maganda kang memories. Ayan. <laughs> Ito si Ma'am Maydin.
Ay, ito din, oh, isa din, isa din daw. Ah, ah, tita Den.
<laughs> Ah, ay, say hi ka kay Mama, dali.
Ah, ah, say hi. Hi, vlog.
Hi, Mami!
Hi, Mommy. Kamu ay.
Miss you!
Oh, kamu, say hi na, Mommy.
Ang ganda. Dahil brown out. Dahil brown out, yan ginawa ng paraan. Laging patay sindi naman dito sa Mindoro eh.
May paraan.
Sa kuryente. Ayan, pasilip. Adobong pato. Ayan na siya. At malapit na rin matapos yung aming pinirito. Eto na yan, guys. Ayan, mag-crave kayo sa prito naming isda. Meaty. Ayan. <laughs> Ayan. Meron pa siyang ano.
Oh. Ayan guys, ito yung ating tinola. O, di ba? Ang sarap.
Ito yung dinuguan.
Ito naman yung dinuguang pato. Ayan. Then, ito naman is yung adobong pato.
Kaldereta. Sana si ano ah?
Hayahay na naman ang tiyan mamaya.
Mm-mm. Tapos na?
Oh. Ay, andun pa pala.
Vlogger is vlogger.
Iniinit. Iniinit.
Happy eating!
Kain ka anak ah.
Kunan kita ng ano, doon ka kay daddy mo, plato mo. May sabaw.
Ano
Eh,
Ano, subuan kita, ah?
Ah, Manny, umextra ka muna dito, Manny.
Yes.
oh, may piritong isda, oh.
Another tray.
Kaya nga guys, kakain na kami at natapos na ang pagluluto ngayon. Ayan. Sa hindi inaasahan, nagtipon-tipon. Ayan.